Ayan. Kapalin ng katawan.
Kapal.
Maiksi ang nguso, ano? Ngusong kalabaw.
Ito City.
Sa limang sa sabi para papasok sa akin din talagang
Lahat mo na, yun may dadagdag mo din. Arin, may, wala ka sa koridor, sariling baka ko ito.
Baka RD. Patabain baka. Ayan. Magkano yan, sir?
Patong sa 55 at patong sa
Patong sa 55,000. Wala, anim na po. Ayan. Patabain baka na. Matatangkad. Bakang RD. Ayan. Ayan. Mga hawak niya. Pero pareho ang laki, halos. Ito ay bakang JR. Ayan. May sungay. Ayan, bakang JR. Ayan. Di magkakano yan, sir?
Patong sa 55.
Patong sa 55,000. Malalaking baka na. Ayan. 55,000 patong. Malalaki na siya. Ayan naman, 66,000 ang halaga. Doble size. Patabain din. Patong sa 60,000. Malaking baka. 60,000 patong. Napakahaba ng baka. Ito, patabain. Napakaraming patabain ngayon. Magkano yan, sir? Magkano?
65.
Patong sa 65,000. Kaya malaking baka na. Patong sa 65,000. Ay, yung isa ganun din. Ayan. 65,000 patong. Ito naman bakang patabain din. Magkano yan, Toy?
Patong lang po sa 60.
Patong sa 60,000. Ayan. Kapalin ng katawan.
Maganda ho. Kapal. Ang huso.
Maiksi ang nguso, ano?
Oo.
Ngusong kalabaw. Ayan. Patong sa 60,000 ang halaga.
Iba-iba yung presyo niya. Tapos, patong, patong, sa mahigit 50. Patong sa 25, 125, patong.
125 dalawa.
Tatabay, ano?
125 dalawa. Binibigay. O, patong sa 60,000. Patong sa 60,000 ang presyo. Ayan.
Tama ba?
Hindi kami nakakapulong. Pare, ang tawag na 65. Kung hindi mo babawas sa 68, nadagdag.
Salamat, pare, salamat. Ano ba natutusin? Patong, patong!
Sige.
Sabay mo kausap.
Para malaman mo sila. Kurado City.
Sa limang sa sabi para papasok sa akin din talagang Ay, sa limang piso. Talagang, pare, tama na. Sa
Magkano tawad nyo, sir?
67 po.
67. Magkano bigay sa inyo?
67.5.
66. 500 ang ano, pagitan. 500 pala yung ano, pagitan.
Makita nyo rin. Pinakamagaling magbinta sa...
Ayan.
Ay, baka bigay yung tao.
Ayan. 67 5 binibigay. Tinatawaran ng 65, 67 ano. Ayan.
7.5.
67.5.
67,500 ang pagkabili.
Pare, pausap nga ako.
Bili ng 67,500.
Pare, pabuga mo, pare, pabuga mo.
Ayan si sir, bibili ng baka. Tinatawag yung may-ari. Ayan. Bakang JR. Ang hawak dito ay apat. Ayan. Tanungin natin kung magkano ang presyo.
Hindi.
Kuya, magkano presyo?
Lahat ay pabayarin.
6 na po. 6 na po ang bigay. Tingnan natin kung magkano maging tawad ni sir.
Wala pa.
<laughs> Wala pa. Pero 6, babawasan pa yan sa 6 na po ano.
Tatawadan pa.
Ayan. Ito yung may-ari.
Tama yun eh, bawas 55.
Ayan, siya mismo yung may-ari nitong mga baka na ito.
Kaya 105 yung dalawa eh.
Magkano halaga?
Ayan,
Kuha mo na.
Wala.
Baka lang hindi makuha.
tinawag niya yung may-ari.
Walang anim na po.
Wala.
Walang anim na po. Limang po.
6 na po.
Ah, baka naman hindi na makalakang inahin paglilima po rin.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Para may lagi tingnan dito sa bakahan, alam mo na presyo kaya.
Oo nga, oo nga. Yan ba yung unang tawad? Di dadagdag.
Oh, iyo aking sinasabi lang.
Magkano malapit?
Ikaw na layo eh, hindi man ako.
Malay mo nga naman. Tiglilibang po daw.
Kapata na, para mabilis.
Wala ko kaya ako.
Oh, para mabilis, eh.
Magkano malapit?
May malapit na tayo.
Ma'am Angel, good morning.
Malapitan, alam naman sa diyang babuwasan, ako 58.5.
Wait, wait, wait.
Saan ka naman nakakita ng tao?
Hindi ako kumuha sa dami naman yan.
Ilahat mo na, yun may dadagdag mo din. Alam naman, wala ka sa koridor, sariling baka ko ito.
Are magbabayad. Ikaw tumawad.
Tawari ko, may halaga.
Sabi ko yung anim na pumbabuwasan, 58.5.
58.5. 58.5 ang halaga.
Yung tawad mo.
Tingnan mo muna ta.
Tawadan mo ang kaya mo.
Boss, yan po yung sabi ko nga sa inyo. Pagka may diferensya, hanggat nandito po, ibalik na sa akin. Kita nyo naman ang akin. Sarili ninyo ang tala. Boss, kahit isa-isahin nyo naman eh.
58.5 ang isa.
Babawasan mo na daw sa 55.
Boss, hindi nabila eh. Sabi mo, ilapit ko na. Kayo na lumapit.
Ay, apat na naman yan.
Eh kahit naman isahan eh. Wala akong problema, huwag lang hati. Hindi ako maghahati.
Ay, hindi. Makakabigla ka ng apat.
Ay, wala akong problema. Gusto ko kahit po madamihan. Huwag naman ako sa gayon, hindi naman talaga mahati. Kayo naman, hindi naman, sa oras lang ito, kayo naman nakapagtanong-tanong na din ang presyo sigurado.
Ay, magkano naman? Magkano babawasan mo?
Ikaw na.
Sa 55?
<laughs> 55 tinatawaran.
Mahaba din baka.
Itong binibigay ng 58.5. Ang presyo ay 60. Binibigay ng 58.5. Tapos tinatawaran ng 55,000.
Mamaya.
Yung baka na GR Comea.
Apat na lang ko ba?
Inyo rin yata naman yan eh.
52.
Salamat ako, kuya.
Ah. Ayaw. <laughs> Ayan.
O pare, are, tingnan mo.
Ayan, 52 ang tawad dito sa 60,000 na presyo.
Ay, ari pag nakuha ng 52.
Ayan, umayaw si Boss JR sa tawad ng 52 kasi 60,000 ang bigay. Ang presyo 60,000 tapos 58.5 binibigay. Sa tawaran 52 hindi binigay, hindi sila nagkasundo. Kaya ito si Sir naghahanap uli ng panibago. Ayan. Lumipat dito kay Boss RD.
Malalaki, yun. Ay naman pagbibigyan ko, pepresyohan ko rin. Pepresyohan ko rin tatlong yan. Kung gusto niyo malalaki, yun. Kung gusto niyo tama lang, ito. Kaya sa mahal ko, pagbibigyan ko. Ikaw naman yung nakabili na rin sa akin. Ano pepresyohan ko sa bagay sa inyo? Kung gusto niyo sa malaki, o dito. Kayo tatanungin ko. Ah, yung malapit na ho. 53.5 ho. Doon sa malaking yan. Ayun ho, 58.5.
Binibigay na 53.5.
55, 53, 5.
Oo. Oo. Ito lang ang magbili sa inyo. Kaya kinukuha. Lalaki. Ito na may suki ko na rin.
Oo, ikaw na ang pumili.
Nakabili sa akin. Doon sa malaki. O di na eh.
Sama kayo sa sama kayo sa magtala na yun, tatlo.
Daw, pare daw. Ha? Ha?
Ha?
Aiden pala. Ayaw. Tsaka are.
Ito yung tagapag-alaga.
Sa lalagay?
Hindi.
Ayan.
Hindi, pare.
Tingnan, tingnan, tingnan.
So, tagapag-alaga magdedesisyon kung kukunin ba baka o hindi.
Ay, are, pinakita.
Mamaya makakita pa ng maganda diyan.
Ay, nyo na rin.
Yan, maganda kaya.
Ganda rin. Ay mo, murang presyo.
Binibigay ko lang 53.5. Kay Suki.
Ay,
Kay Suki ko na.
Bibigyan lang ako. 72 pa.
Kuya!
Eh, doon ako sa maliit. Maliit ang pera ko ay.
Hindi, may alok na ako sa inyo malang sana doon. Kung hindi nyo kusunada rin, pakikita. Hindi, pakikita nyo. Pero nakakabili sa amin. Eh, nag-alok na ako kami. Oh, malit nyo, eh, panindaw namin yan. Kaya kami nag-aalok niya. Oo, yun ang magkakapal yung magaganda. Tingnan ninyo. Yun, oo, di. Kami kuya nag-aalok ko kami, panindaw namin yan eh. Oo, di.
Andiyan lahat yan eh.
Ay, yun yung maganda yung at saka lahat ng oo.
Ito yung tagapag-alaga.
Eh, ini ang inyo dahil nakakabilo sa amin. Kaya kami nag-aalok. Ha?
Hindi ko kusunada pa.
Sabi ko, oo, hindi naman uyo.
Pili na kusunada. Baka
Ay kaya ba kayo pinapipili ko din sa akin, kung hindi nyo kusunada yan, eh di ariyo nga. Oo. Pumili kayo hanggang daw, no? Hindi ko lang. Kaya Tutay, akin din yun, tutay.
Kanya rin yan.
Hindi. Hindi, akin din yun. Wala, wala. Ah, kita mo yung tatlo, eh, tatlo naman ang inyo. Hmm. Hindi, tapos mo na yun.
Sino kapulo kayo do?
Ay, isa daw kanya.
Ay, yun. Ay, nabili yan.
Ay, bali apat daw yan, yung ang inyo tatlo. Ay, di yan nyo muna tapusin nyo. Bago kayo. Ay, di tatlo na kuya. Para isang usapan na lang.
Ilan ang iya?
Eh, tatlo na.
Uy, dalawa naman ako kuha nito. Hindi pumili ka ng Ay, tatlo ang may pagbibigyan pa may bibigyan.
Sabi sabi mga tatlo. Ah, yun.
Apat naman ang bibili mo.
Tapusin mo na.
Ano isang iyan? Ang halaga lang, halaga lang, halaga lang.
Ay, lagi, alay. Ay, lagi higit sa amin na. Ay, kita naman ninyo.
Yung tama naman.
Klase ng baka, oo.
Nasa klase. Oh.
<laughs>
Kaya biyaya natatapos lang namin na rin.
Okay.
60,000.
Ha?
Lilipat ulit sa kabila.
Galing pa yun. Galing pa yun.
Aray, pa nga, makapal yun eh. Timot, ang gusto nga na rin.
Galing pa yung dalawa doon.
Ay,
Ay, maganda rin yung ako. Yung kami, ang dalawa. Yung maganda gagandahan din.
Ay, sige, tapos sige, sige ko.
Umikot na umikot si sir. <laughs>
Adi pa siya natin para kaunti. Ayaw, nabili ng isa. Para lang ako tatay.
Lumipat sila dito.
Tumamata pag ah. Magagamot nga gabi yan.
Babawasan ko pa ako rin. 72.
Hindi kakayanin. Ang baka mo, hindi kaya 70. Ngayon, kung ikaw ay magpapabasa mo,
Yan. Tatay, salamat na sa tinawad yung 70. Wag lang ako. 72, ibibigay ko sa inyo. Talagang tinawad ko yung nilayo ang presyo niyan. Kaya halaga ko pa kay 76. Mga tayo hindi na nagkapulo. 72, ganda na.
Salamat mo dyan eh. Ay, napaimik na lang din. Ako na, hindi mo sa pangalan ko, ako napabigla lang sabi ko, pinuto ko na. Hindi ko kayo itong tinasan diyan. Tatay, hindi ko na itong nilayo sa inyong presyo niyan. Hindi tatay, hindi sasama sa 70. Hindi ko sasama sa 70. Salamat oh, salamat. Hindi kayo tinuto ko na ang presyo na sa inyo. Ay, sa ganda naman ang kalidad ng baka. Ay, dubladong dublado. Nyo, mga galing ng pagkaya kami ni Babaw. Sa ito, mamalinis ko na kayo.
72,000 binibigay. Walang anim na po ang presyo. Ayan. Bakang JR. Walang anim na po ang halaga. Walang anim na po. Ayan, si Sir, tinitingnan niyo buntot. Ayan. Hindi po. Puntot-puntot. Ano presyo yan tayo?
69.5.
69,500. Ayan. 69,500. Malaking torete na. Tinatawaran ng 147 yung dalawang baka. Binibigay na 152 ni may-ari. Malalaking baka na siya ang hahaba.
Ayaw bang bilang? Ay, di. Kung nandyan ninyo, yun ang yung pagkita, yun ang lalaki yun. Diba dadalaki itong ruwi? Yung ang haba na, yung kapal lang. Ay, pahit, yung makapal pagkabaka. Ay, may tawad na ako, ang tawad din sa loto na yung 148. Yung laki mataas ang patama ko. Kaya niyo bang 83 pa ba yung isa ngayon? Magkano sa dyan sagad niyo daw? Okay, natatanungin ko. Ito na.
Tunay na buhay ang baka namin sa bawang ko ng Calatagan. Ang nababawasan pa lang sa amin dahil sa lupa.
Ay, magkano sa sagad? Sige. Oo nga, kung may koridoran. Magkano sa sagad?
Sagad na sagad.
Ah, sige, pa ako.
Sabi ko na sa iyo.
Ay, talo ko. Kaya kung di makita natin eh. Hindi malaki. Kung may kakunti. Dalawang baka. Ay, lilima libo eh. Ano, lilima libo makita natin sa baka. Oh.
Ang lalaki ng baka.
Ay, hindi mo sa ito yung haba na rin, talaw. Ay, lapad na lapad. Ay, lapad na rin. Ay, lapad na baka may haba.
70?
Yung tumawad na 147, binibigay na 152. Ito naman, lalaki. Patabain din. Lalaki, oh. So, yun, may bago. 75 may bawas. Sabi ng may-ari. 75, bawasan pa sa 75.
Ay, ilan pa ating baka?
Ano, hindi mo lagay rin? Hindi mo lagay.
Mas malaki itong isa.